Good morning! Good morning, Rhea. Ito na nga, isang ektarya. Itong uh, area na ito, yun po yung laki ng lugar. Pero hindi ka mapapagod, mga kapuso, dahil sa iyong mga makikita, mabubusog ang inyong mga mata pag kayo po'y umikot dito sa Christmas Village na ito na makikita nga sa Taguig, ano, two thousand fourteen, nang buksan po ang Lakefront Community Park na ito dito para sa publiko na sinimulang pong pagtatayo, ang sinimulang pagtatayo ay Christmas Village, lalo na kapag Christmas season. Actually, kada po may mga season, Valentine's Day, ganun po ang ginagawa nila. Pinapalitan lang po nila yung tema at mga nilalagay nila rito. Ang sound show naman nila ay talaga namang nakikisabay doon po sa kanilang mga, ayan, mga lights. Ano? Talaga namang kumukutit-kutita pa mga ilaw, pati po yung mga kantang pamasko, sumasabay po siya, mga kapuso. Dito rin po makikita ang isang makeshift na simbahan na kanina ay tumutunog. Meron pong kapitolyo, paaralan, syempre pa, pwede ko kayo magpicturan. O, di ba sila selfie? Actually, two fee yung dalawang yon. At syempre, punong-puno po ito ng mga dekorasyong pampasko. Meron din po silang giant na Christmas ball na makikita po rito. Pulang-pula po ang kulay niya. At yan po nakikita nyo naman ngayon ay ang kanilang thirty-five feet living Christmas tree. Bakit po living Christmas tree? Yan po ay talagang ang nakalagay dyan, mga halaman na totoo. Tapos pinalamutian na lang po nila ng mga drummer boy, meron din po mga Christmas balls. Siyempre pa, namumutakti rin po sa magandang kulay ng ilaw. Bukas po ang uh, uh, park na ito mula alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Pero mapapanood po ang light show tuwing alas sais po ng gabi hanggang alas nuwebe po ng gabi, mga kapuso. Makikita po ang Christmas Village na ito or pwede niyong puntahan hanggang January fifteen, two thousand sixteen. Bongga! Ayan, mga kapuso, ang pwede niyong uh, pasyalan ngayong Kapaskuhan, lalo na po sa mga magpapamilya at may mga chikiting, siguradong mag-e-enjoy po sila dito po sa area ito ng Taguig. Yan muna ang update ko rito. Rhea, balik muna sa'yo.
Maraming salamat, Love Añover.